We're here at ano, Sipocot. Uh, ito yung way papuntang Daet. So, is it a part of Daet na? Hindi pa, Sipocot pa rin ano.
Hindi dito. Ay, ay doon ba ang Daet?
Oo. So, yan o. Tignan mo, ang ganda. Di, part pa rin ito ng Sipocot. Look at that. Oh.
Yan o, yung bundok na yan. Sa likod niyan, Daet yan eh.
Daet.
Ayan, ang bundok niya.
So, from here, one, one hour and uh, sixteen minutes. one hour and sixteen minutes.
Hmm.
Yamaha, Sipocot. Kaya, kaya, kaya.
Papunta na tong Daet.
Ayan ang police station. Sipocot Municipal. Ah, diba?
Dito, dito ba?
Sipocot Transient Terminal. Puntang Del Gallego, Naga, Daet. Ito yung sakayan. No. Yung crossing, pag alam mo galing ka ng Bicol, parang nag-cross siya. Diretso Naga yung kabila, yung kabila naman is sa ano, Daet. Ayan o, Sipocot na siya.
Doon pa, malayo pa ang Daet. Sipocot pa lang to.
Yeah, Sipocot na.
Proper. Proper Daet. Dito.
Dito proper Daet.
Hmm.
Sipocot ito, Sipocot pa.
Ay, Sipocot pala. Daet man sa akin. Yun, Talisay, yung Basod oh.
Yes, ito yung Basud.
May daan naman dito, papunta ng ano, Tabugon. Meron dito doon, sa tinuro ko si doon, lusot.
Mm.
Kaya lang mahaba ang oras dito. Pag dito ka dumaan. Pero ang kalsada naman dito maganda. Ganito ang kalsada.
Oh, yeah. Takanay.
Doon kasi medyo maiksi ang ano ang oras dito, mahaba-haba ang oras dito.
Ang kompleto na rin pala dito mga ano.
Hmm, pwede na dito. Ayun, Sipocot mo.
Sipocot Water District.
Dito dito rin. Ay, maraming bundok dito.
Ito ay Camarines Sur International School. Okay. Ganda na rin naman pala din eh.
Hmm.
International school sila. Oh. Ito ay Sipocot uh, South Central School. So, this is the bayan. Ito yung bayan ng Sipocot.
Tama ba?
Hmm.
Okay. Meron na rin silang motor trade. Oh, ang dami na rin.
Dami dito.
Palawan Pawn Shop. Crispy King. Rural Bank of Sipocot. Ano tong green na to? Yeah.
Ah, ano din? Eskwela, ay college.
Ah, Felix Alfelor Senior Foundation College. So, meron na rin silang college. Aha. Sipocot. Ang ganda rin pala.
Ganda sa loob. Ngayon ko lang dito dinaanan eh.
Ito.
Oo.
Oh, an ito simbahan nata to eh. Simbahan ba? Hindi.
Hmm, simbahan.
Okay. May mga money changer. Tambunting, Western Union. So, at may traffic din. <laughs> Hindi nawawala. Pero slight traffic lang. Oh, for rent, oh. Ang ganda.
Ito nga sayang oh, tinibo.
Siya. Remittance Center.
Maaari pa umang-umang tapos na gusto ng...
Ano to? Carlet, uh, ano yan? Home Appliances uh, Trading. Ah, ito yung mall? Alam mo, hindi ko nakita yung mall na yan. Cebuana. Producers Bank. Dami na rin.
Oh, marami na dito.
South Star Drug. Sorry, first time kasi namin din makarating ng Sipocot Proper. Where's the palengke? <laughs> Sipocot. Ay, seven eleven na rin. Watson's Pharmacy. Oh. May B D O, may Generika.
Kompleto na rin dito.
Kompleto na nga dun halos. So, ito yung proper Sipocot. And heading na kami to saan ba itong lugar na to? Okay. Hindi natin nakita yung ano, munisipyo ng Sipocot.
Doon yun sa looban.
Looban ba? Oh. Probinsyang probinsya pa rin anong dating.
Mm.
Kasurog Incorporation.
Noon, hindi pa gawa yung kalsada dyan sa kabila. Yung pupuntang Katagkawayan. Dito ang lahat da daanan.
Welcome to Barangay Impig. Sa Dait na, then Cabusao. Cabusao daw ito. Eto dito Dait. Siya. Parang mauuna ata ang Basud.
Ewan ko, hindi ko alam.
Ito ay Sipocot North Central School in Kaliwa.